Kayo, dahil lang kayo, dahil lang. Ang awit kong ito'y aking inaalay sa mga taong sa'kin ay umalalay, hindi nagbabayad, di naging maramot sa pagmamahal na di ko malilimot. Ama at aking ina, mga kapatid, mahal ko sila, mga pamangkin, nagbibigay saya. Ako pa rin si Aris, wala nang iba. At kayo, dahil lang kayo, dahil lang. Salamat Thea, salamat Daniel, salamat Shoni, love kayo ni Daddy, hindi magbabago ang aking pangako. Ano man ang mangyari, ako ang aako, handa kong gawin ang lahat. Kahit alam kong hindi ito sapat, na malaman ng lalim ng pagmamahal, kahit aking buhay handa kong isugal. Dahil kayo, oh, dahil lang kayo, dahil lang. Ayokong tawagin ka ng tagahanga dahil batid ko ako'y naniniwalang ikaw ay aking kapatid, kaibigan na sa'kin ay naghahatid ng lakas ng loob kapag di ko na kayang hawakan ang may laging mapagkilala. Pero una kong tawagin nagla, tapusin ko ng awitin bago pa ako maiyak. San man makarating ay lagi mong kasama sa aking awitin. Sana'y maalala dahil kayo. Panuay mo na.